This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako po si Brother Abonado, Brother Dave, at welcome po sa ating podcast kung saan kayo't ako sabay-sabay tayong lumalalim sa salita ng Diyos. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang makapangyarihang talinhaga mula sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred one. Kasama rito yung mga verses ng forty-three hanggang sixty-five. Isang paalaala kung paano ang pagsunod sa payo ng Diyos ay nagdadala ng tunay na kaligtasan. Ang paghahayag na ito ay binigay noong December na eighteen thirty-three sa Kirtland, Ohio. Sa panahong iyon, ang mga banal sa Missouri ay nakaranas ng matinding pag-uusig at sapilitang pagpapaalis mula sa kanilang mga tahanan sa Sion, Jackson County. Kung makita niyo mga kapatid, kung nakakatira kayo sa isang barangay, isang bahay, papaalisin kayo. Ano kayo mararamdaman ninyo ng sapilitan? Parati kayong kinukutya, inuusig, inuusig kayo sa inyong pananampalataya at pinapaalis kayo. May nangyari pa dito, pinapatay sila. Diba? Lahat na lang ng uh, mga hindi magandang mga pamamaraan para mapaalis sila ay ginawa. No? Doon sa Kirtland, Ohio. O, ito pala, pagpapaalis mula sa kanilang mga tahanan sa Jackson County. No? Marami ang nagtatanong kung bakit pinahintulutan ng Panginoon ang ganitong trahedya. Bakit hindi God na padala mo dito yung mga anghel mo para iligtas kami? Bakit kaya na pinahintulutan mo yung ibang tao na um, ibuli kami or ang term dito ay uh, usigin kami? Bilang tugon, ibinigay niya ang talinhaga ng ubasan upang ipaliwanag ang kanyang layunin at hikayatin ang kanyang mga tagasunod na magtiwala at sumunod sa kanya. Sa talinhaga, inutusan ng Panginoon ang kanyang mga tagapaglingkod na magtayo ng tore sa ubasan upang maprotektahan ito. Ngunit dahil sa pag-aalinlangan, hindi nila tinapos ang utos. Dahil dito nasira ang ubasan at sila ay napahamak.
Ang mensahe ay malinaw. Ang hindi pagsunod sa utos ng Diyos ay nagbubukas ng pinto sa panganib. Ngunit ang pagsunod kahit mahirap ay nagdadala ng proteksyon at pagpapala. Tulad dito sa binanggit ng uh, Diyos, no, na isang talinhaga na nagutos ang Diyos sa kanila na gumawa ng tore para mabantayan kung sino yung uh, pag mayroong mapaparating na kalaban, paparating na mga hindi inaasahang mga disgrasya or panganib. Pero nangyari, instead na ginawa nila yon ay hindi nila ginawa. Kaya dumating yung mga panganib, siguro yung mga magnanakaw, winasak yung uh, ubasan nila, hindi na nakita kasi hindi, hindi sila gumawa ng tore. Sa panahon din natin, sinasabi ng Panginoon na napakahalaga ng pagsunod sa mga kautusan dahil ito ay magiging proteksyon sa atin. Sa buhay natin, may binibigay ng Diyos ng mga kautusan para protektahan tayo. Yung mga mali, basic lang yan na principles, no? Yung mga mali, huwag natin gawin. Yung mga tama, yun ang sundin natin. Hindi yung pagmali, gusto natin, tapos pag tama, ayaw natin. Minsan nabubulag din tayo sa iba. Pag nakikita natin yung iba na gumagawa ng mga mali, sinusunod natin kasi ginagawa natin silang rason. Halimbawa, sabihin natin na, ay si brother ano nga gumagawa ng ganyan, ako pa. Ay si sister nga gumagawa ng ganyan, ako pa. Sila nga na gumagawa ng ganyan, nasa taas, ako pa nasa baba lang. Once we compare yung sitwasyon natin sa iba na gumagawa sila ng mali at gina-justify natin na okay lang, hindi naman sila nakahawak ng ating kaligtasan. Tayo mismo yung haharap sa ating Panginoon. At uh, God will judge us according sa ginawa natin. Sabi nga sa Doktrina at Mga Tipan, section one hundred one, verses sixty-three hanggang sixty-five. Nakikita mo ba, o anak ng tao? Ako ay magsusugo ng aking mga tagapaglingkod upang magsiyasat sa ubasan, at sila ay magsasabi sa kanilang mga tagapangasiwa, ang Panginoon ay nag-utos sa atin na magsibalik sa ating mga ubasan upang itayo, upang tayo ay makapaglingkod sa kanila, at upang tayo ay maakay sa tama at wastong pamamaraan para sa ating kaligtasan. Sa mga talatang ito, makikita natin ang habag ng Diyos. Bagamat nagkulang ang mga tagapaglingkod, binigyan pa rin sila ng pagkakataong bumalik at itama ang kanilang pagkakamali. Ang Panginoon ay laging handang akay, akayin tayo kung tayo ay handang sumunod.
Sa parabola ng dalawang anak sa Matthew chapter twenty-one, verses twenty-eight hanggang thirty-one, sinabi dito, isang ama ang nag-utos sa kanyang dalawang anak na magtrabaho sa ubasan. Ang isa ay tumanggi ngunit kalaunan ay sumunod. Ang isa ay nagsabing susunod ngunit hindi ginawa. Sa tema na ito, makita natin na may mga tao na ito yung mga totoong tao na talagang pag ayaw nila, sasabihin talaga nila na ayaw. Kasi pag magsabi sila ng oo, magko-, ikukumit talaga nila yung sarili nila na gawin yun. Pero may mga tao na nagsasabi na oo, magbibigay ng pangako, magbibigay ng magagandang salita, but later end, di pa nila gagawin. Mas gusto ko yung una na nagpakatotoo, nagpakatotoo sa sarili niya. Pero alam niya na pag sinabihan siya, gagawin talaga niya. Ito yung mga masabi ba nating hindi natin akalain sa unang tingin pa lang na ang buti pala ng taong yan. May isang salita pala ang taong yan, di ba? Kasi tayo bilang tao, tumitingin tayo sa mukha eh. Ako talaga, uh, mayroon akong karanasan dyan, no? Mayroon akong nakilalang leader na kung saan soft-spoken siya. Ito yung uh, back before ako mag-mission in two thousand four. Talagang tahimik lang siya. Pero pag humingi ka ng tulong sa kanya, he will not make promises. Talagang sasabihan ka niya kasi one time noon, uh, nagka-problema ako sa, I think, uh, trangkaso yata. Grabe yung trangkaso ko. Nagpakonsulta ako sa doktor. Eh ako lang. Tapos niresetahan ako ng doktor ng mga mamahaling ano, ng mamahaling mga reseta. Alam naman natin, di ba? Tagal na yun eh. Tapos binili ko. Tapos pagdating doon sa branch president, sabi ko sa kanya, ito yung mga gamot na nabili, president. Sabi niya sa akin, Ining, bakit ang mahal? Ha, yun ang sabi niya. Pero, pero nag-agree siya, okay lang, okay lang. Pero nasabi niya na na-scam ka. Bakit ang, ma- ang mamahal ng mga antibiotic na to? Imagine natin that is two thousand four, pero ang mamahal. Binigyan niya ako ng mga class A talaga. Kasi di ba wala akong kasamang matanda. And then bago, uh, bago lang ako, parang ako lang, tapos magmi-mission pa ako. Yung parang ganun. That's why pumunta ako doon. Kasi tinutulungan ko yung sarili ko na kaya kong tumayo sa sarili kong paa. But uh, during that time, uh, yun, napamahal. Pero yung, yung point dito, balik tayo, na self-spoken siya, pero talagang tutulungan ka niya. Hindi, wala yung, walang flowering words, walang pangako, walang lahat. Kasi sabi niya sa akin, pag pumunta yung tao sa'yo, namingi ng, ng tulong, humingi siya ng tulong dahil may, may tiwala siya sa'yo. Diba? Kasi kung walang tiwala yan, mahihiya yan, hindi ka pupuntahan.
May mga individual naman ang gagaling magsalita, ang gagaling magbigay ng mga pangako. Di po ba? If naranasan ninyo, pagdating na i-remind nyo, eh, ito po, sasabihin sa inyo, ay, nakalimutan ko, pero alam niya. Pero hindi yun intensyon talaga kasi mag- magaling siya makapag magbigay ng salita at mangako, di po ba? May mga taong ganun. Mas gusto ko yung taong soft-spoken na hindi nagbibigay ng pangako, hindi madrama, pero totoong tao. Tulad dito sa ubasan, yung una, ayaw niya pero kinalaunan ay nagtrabaho siya. Yung isa naman, nagsabing susunod pero hindi niya ginawa. Tulad ng mga tagapaglingkod sa talinhaga ng ubasan, tayo rin ay tinatawag na maglingkod at sumunod. Ang tunay na pagsunod ay hindi sa salita kundi sa gawa. Ang Panginoon ay naghahanap ng mga taong handang maakay, hindi perpekto kundi masunurin. Hindi naman nagre-require yung ating Diyos na perpekto tayo para, para sumunod. Eh. Sabi niya, meron tayong willing na hand na tumulong. Yung bang walang maraming logical or uh, principles of man na tinatawag na bakit ako tutulong? Bakit ganito? Bakit, uh, bakit kailangan? Pero yung tao pag tumulong, wala nang bakit-bakit. Talagang mas gusto ng Panginoon na, na yun ang ugali natin. Teachable, humble, di ba? Hindi yung pag mayroong matataas na tao, ang galing magsalita, pero wala, pag wala nang matataas na tao, parang balik sa dating gawi. Hindi niya kailangan ng perpekto. Kailangan niya lang ng taong magpakumbaba na handang tanggapin yung mga pagkakamali at handang sumunod sa mga kautusan niya. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section one oh one, verses forty-three to sixty-five, ay paalala na ang pagsunod sa Diyos ay hindi laging madali. Ngunit ito ang tanda ng kaligtasan. Sa panahon ng kaguluhan, pagkalito o takot, ang payo ng Diyos ay ang ating gabay. Kung tayo ay handang maakay, siya ay laging handang mag-akay. So dito makikita natin mga kapatid, no, na kung saan sinasabi na kung handa tayo, a willing heart in a humble, a willing hand, a humble heart. Noon naalala ko ng twenty fourteen, talagang ah, twenty fourteen, yung two thousand four, yung bagong member pa lang ako, tinuturuan yung tang, yung bang tanggap mo na yung Ebanghelyo ni Jesucristo, tanggap mo na yung pagtuturo. Naramdaman ko talaga yung banal na espiritu, ang dali na lang pumasok, no? Bilang investigator, daling pumasok ng, ng banal na espiritu sa akin. Naramdaman ko, I know the church is true. And uh, lahat masaya, ang saya. Mga members na nakikita ko, nakakausap. Alam niyo po, um, yung naghahadlang lang sa atin para lumago tayo is yung pride natin. Yun yung naghahadlang sa atin. Yung bang kino-compare natin yung mga leaders sa ibang leaders, ah, maganda si, magaling si nung ganito, ay hindi magaling yan, ay matalino si ganyan, hindi siya matalino. Ayan, ano yan, galante yan, ay hindi siya galante, stricto yan, hindi, hindi yan stricto. Mga ganun ba?
Dapat yung tuon natin is nasa Diyos. Ang tuon natin is paano tayo lumago sa Kanya, sa ating uh, Diyos. Paano tayo uh, maglingkod, paano pa natin patitibahin yung pagiging Kristiyano natin. Maraming salamat po sa pakikinig. Naway maging paalala sa atin ang talinhaga ng ubasan na sa bawat utos ng Diyos, may layunin, may proteksyon, at may pag-asa. Ako po si Brother Dave, nagsasabing ang pagsunod ay daan sa kaligtasan. Magtiwala sa Diyos at siya ang magtatayo ng tore ng ating pananampalataya. Hanggang sa susunod, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayun mga brothers and sisters, ano, magandang hapon uli. No, nakakaantok na hapon. Sabi ko habang uh, after ng school, sabi ko, kailan pa kaya ako magpapahinga tulad sa picture, no, naglalakad, ano, um, minsan parang gusto mo nang uh, uh, mag-relax muna, bakasyon, no, kasi nakakapagod na pag sobrang uh, work. Pero sabi ko sa sarili ko, bakit? Yung buhay ba karera? Hindi naman karera yung buhay, ah. Ba? Meron kang karapatan magpahinga, sabi ko sa sarili ko. Walang uh, nag-uutos sa'yo na pag, pag magpahinga ka, mamamatay ka. Walang ganun. Ibig sabihin, meron ka talagang pribilehiyo na binigay ng Diyos sa'yo. Sabi nga niya, lumapit ka sa akin at pagpapahingahin kita. Ibig sabihin na tinutulungan talaga tayo ng Diyos na magkaroon ng kapayapaan, kapahingahan. It's a choice for us to, to be happy. No? And uh, pagdating sa lesson naman natin, tungkol sa mga kautusan, napakahalaga talaga. Which may mga pagkakataon sa buhay natin na nalilito tayo. Minsan, di natin alam kung saan yung tamang direksyon. Naliligaw tayo, even though yung hindi lahat ng kautusan nagagawa natin. Even though nagagawa natin ngayon, may pagkakataon hindi natin nagawa. Pero nagsusumikap tayo. At ang kahalagahan, handa natin tanggapin yung mga pagkakamali natin. No? Tulad ng uh, sa picture, Jesus Christ, no? Nilalagay niya sa kanyang shoulder yung, yung tupa na nawawala. No, tayo din, minsan nawawala tayo sa ating direksyon, pero yung ating Diyos ay tinitingnan niya tayo. Gusto niya tayo na matulungan sa mga pagkakataon na naliligaw tayo sa ng landas. Alam ko mga kapatid na mahal na mahal tayo ng Diyos. Sa busy na world na to, kailangan nating mag-break. Pause. Tigil muna. No, relax. Inhale and exhale. Isipin natin yung mga gandang bagay. Huwag natin i-compare yung ating sarili sa ibang tao. Huwag tayong mag-compete. No? Hindi naman karera yung buhay eh. Hindi naman nakalagay sa criteria na kailangan natin pupunta sa mundo na to, magkarera tayo, compete tayo. O may pangangailangan tayo. Doon papasok yung paghingi natin ng tulong sa Diyos. Magtrabaho tayo. Kasi kahit anong gawin natin, hindi lahat natatanggap, ay ibig sabihin hindi lahat natatamo natin. Di ba? Like in real world. Bakit meron ba kayong forty na sasakyan? <laughs> Tulad sa issue ngayon, di ba? Lahat tayo, hindi lahat makukuha natin sa mundong ito eh. Kung hindi tayo magiging simple at hindi tayo magiging satisfied sa buhay natin, malulungkot tayo. Kasi asamin natin yung mga bagay na wala tayo. Pero pag magtiwala tayo sa Diyos, ibibigay niya sa atin yung mga pangangailangan lang natin. At gusto ng Diyos sa simpleng bagay na tutuwa na tayo. Alam ko po na mahal tayo ng Diyos. Ipag-pray po natin parati na bigyan po tayo ng kaligayahan, ng kapayapaan, ng lakas, and uh, ng inspirasyon. Panibagong araw, panibagong pangarap, panibagong simula. Alam ko po na buhay ang ating Ama sa Langit, buhay si Jesus Christ, at ang Banal na Espiritu ang patotoo ito sa atin. At iniwan ko po ito sa pangalan ni Jesus Christ. Amen.